Hana, hindi mo pa naayos yung higaan mo. Ang tanda-tanda mo na, hindi ka pa marunong mag-ayos ng higaan mo, Hana. Ipaano yan? Inuuna mo kasi inaatupag mo ang cellphone ng cellphone umagang umaga. Di ba sabi ko sa'yo, pagising mo sa umaga, ayusin mo ang higaan mo ng maayos. Para pag uwi mo ng hapon, maayos na, Hana. Ikaw talaga, Hana. Ang tanda-tanda mo na, hindi ka pa marunong mag-ayos ng iyong higaan. Parang ahas na pagkatapos ng kanyang tulog kung saan-saan napupunta, Hana. Naku, Hana, ayusin mo yung pag ano mo, pag ayos ng higaan mo. Huwag mo unahin yung cellphone na atupag na magmamarites dyan sa ano, magmamarites sa cellphone na wala namang kwenta yan na mga ano bagay-bagay sa cellphone, Hana. Unahin mo ang pag-aayos ng higaan mo, Hana, para mabuti na, Hana. Wala nang ikaw problema paggising mo, Hana.